Oh, yung ilalim pinaka doon sa baba. Ano? Oh, yung kaya medyo tumigas pero kaya lambot yan. Eh ba? Oo. Pinakadulo. Binakulan, abot pa ba tayo?
Kasi pag kahit
City Lights. Ay, ano doon? Open doon, oh. Una ka, Yuki. Ha? Brusko yung chan. Ganda ng Raptor, oh. Una ka, Yuki, diretso. Kaliwa. Diretso, sige. Circumferential. Una ka. Yung. Oo. Brembo. Pero ingat pa rin, siyempre. Okay. Ah. Kaya lang, basta drive ka lang, nakikita naman kita eh. Gusto ko lang mawala itong check engine, mga kabarkada, dahil naulan na nung nakaraan eh. Oo, dapat nasa aeroplano na ako ngayon. Ay, hindi, nakarating na ako doon dapat ngayon. <laughs> Nagra-ride pa. <laughs> Nakahirit pa. <laughs> Nakahirit pa ako. Nakahirit pa, mga kabarkada. Alin? Sarap, dahil masarap pala Blaze dito. Ngayon ko lang, first time ko na kinarga ng Blaze to. Pinong-pino. Linis kasi. Enjoy natin ang ating bigay na araw extra bago magtrabaho. To?
Parang ganda ng timpla ko ng suspension ngayon ah. Medyo tinigasan ko. Tapos medyo malambot din. Oo. Ang ganda ng forma ng Xmax oh. Hoy, iwas basa ah. Init ah. 101 agad. Ramdam ko eh. Alin? Oo. Traffic sa Gedli mga kabarkada. Pero okay lang. Maganda daw ang senaryo ng pagkagabi. Sama natin si Yuki syempre. Ang kanyang very own Xmax. Sarap gamitin. Linis pa, no? Wala akong dalang sticker. Ay, meron pala akong sticker dito sa akin. Siya may pinapalambot yan. Sa akin din, lambutan ko. Tumakot sa ano. All Homes, dyan nakatira si Tito Abong. Shoutout sa Mililucci. Nilambutan lang ni Yuki ang kanyang suspension, syempre. So magkakape lang tayo sa Binangonan. Tignan natin yung magandang view dun. Okay. Alright. Okay, sige. Ano ka? Sino yan? Sino yan? Lumambot sa akin din, parang lumambot oh. Oo nga, ano. Ay, ganda dun ah. Hanggang diretsuhan yan. <laughs> Sumarado yung helmet ko.
<laughs> Ano? Buksan mo. Ano ka? Sinubukan ko lang. Ah, dyan? Wala pa yan? Dapat tumambay tayo dyan. May mas maganda pa dyan? Oh, dun tayo sa mas maganda. Oh, dun tayo sa mas maganda. Ano, ganda nga dito. Hindi namin alam ng mama mo. Sasama ko kasi. Saan tayo kumahanan dun? Alpha Mart. Kasi dun pa kami pupunta sa ano eh. Sa may Thunderbird pa eh. Mahabang parang. Ganda. Ganda sa maraming tao. Maraming tao dun. Kapupuntahan natin? Ah, ito pala mahabang parang mga barkada. First time ko dito. Ganda rin ang daan ah. Pero may mga pothole lang siya. Parang Marilaque. <laughs> Parang Baler mga kabarkada yung daan. Eh, sa ba't? Oo. Coffee in the sky. Here we are mga kabarkada. Samahan nyo kami dito sa Binangonan. Okay. Ganda ng view dito. May daan pa tayo mamaya. Doon naman tayo dumaan. Oo. Oo, ingat, meron dyan mabilis sa kaliwa mo. Para alam ko yung dalawang daan.
Kanan dyan sa may Arcos, oh. Sa blue. Pero pwede dyan. Pero pwede tayong dumaan. Ano yun? Paano yun?
Diyan ang labas niya, sir. Tapos dire-diretso lang yan. Eh, sundan nyo lang yung mga nakaganyan na ano.
Ah. Salamat. <laughs> Okay. Ah, nakikita ko to sa YouTube eh. Puro pataas eh, no? Galing ah. Uy, ganda mga kabarkada. Sulit na naman. Kape in the sky. Saktuhan lang. Saan tayo magpa-parks? Saan sa ano? Taas tayo para ano, ganda. Sa kanan? Saan tayo? Eh, saan tayo mag ano? Saan? Saan? To? Okay, tayo. So, doon tayo pupunta pala, hindi dito. O, sarap, punta tayo doon. Puntahan natin yung mga kabarkada, yung ano. Ano pangalan ng Kape-Hingahan? Kape-Hingahan. Ayusin mo yung ano mo, mas mo. Kape-Hingahan tayo. Di tayo makahinga dito. Yan. Saan dyan? Yung pala dun, ang ganda dun, oh. Mas mataas dun ah.
Oh, sige. Babayad ulit. Eto na, Yuki. Saka ka ng bara dyan.
Kasama bang dalawa?
Kasama kami. Kasya ba ako dyan? Ayan. Okay na dito. Okay na yan siguro. Ayun. So, kitang-kita nyo mga tao, romantic, nakatingin sila dun sa overlooking. Tapos, andito tayo sa Kape Hingahan. Kanina nagpunta tayo dun sa Cafe in the Sky, sa kabila dun side na yun. Pero ngayon dito, mas okay kasi parang mas maganda yung view, mas mataas. So, tas may mga kainan din dun, may piso wifi. Kaya nakita nyo dun, may kulay blue na parang umiikot-ikot.
Okay na po yung bill.
Tapos may kainan dun. So sama pa rin natin si Yuki. Umorder kami ng kape, frappuccino. Ng prop, yan. In-order natin, Ki. Ay, in-order natin, Ki.
Ang Java chip tsaka isang matcha.
Oh, ito yung Java chip. Napakamura lang din. So, yan. Kitang-kita nyo. So, balikan ko kayo mga barkada. Mukhang tanga ako dito kasi na ako lang naka-helmet dito. So, ito yung order natin. Yan. So, baba tayo dun ah. Baba mo saglit, Ki. Balik ko na helmet. Yan. So, uwi na mga kabarkada. Yan ah. Medyo madilim na. Pero ayos, magandang experience to. Wala na ako masyadong ginagawa kanina kaya naisipan natin magkape, no. Niyaya natin si Yuki. Okay naman, worth it naman ang tag-isang prop. Uwi na. Engine brake. Ah. Kaya. So palit kami ni Yuki ng motor. Gusto ko rin minsan nakikita ang drive mo yan eh. Hindi ko kasi nakikita yung ano eh. <laughs> Point of view. Ang lambot. Ang lambot nga eh, nakita ko. Sige lang. Dito lang ako sa likod. Dahan-dahan ka lang. Presence of mind lang. <laughs> Kaya ako naman biglang comfort. Biglang comfort. Ganda talaga tignan ng gulong eh. Hindi mo na makikita ang road 6 eh. Kasi umaandar na eh. No? Yung mga spike niya. Hindi mo nakita.
Halimaw yung ano tunog. Pag ikaw may dala, hindi mo siya mapapansin. Pero, oh, pagka pala hindi ikaw ang nakaupo, yun. Doon mo siya ma-appreciate. Dito ko pinagawa to, Yuki, oh, yung busina ng Xmax. Oo. Oo. Titignan ng dalawa to sa kanan. Sabi niya, bangis ng motor. <laughs> Sige lang. Nakikita ko ang ganda tignan eh. Nakakatuwa eh. Oo. Oh, okay rin naman pala, hindi naman pala ganun kabilis yung signal light niya. Ay. <laughs> Ay, ingat lang. Kaya nga eh. Bata ka, tinitignan ko. Oo, nakasunod ako. Ganda tignan eh. Pag na... Oo. Oo. Ang galing ah. Oo.